Lunes na Lunes, pero eto na nga ang sumalubong sa atin, tigil pasada.
Kaya nga.
At ang mga empleyado maraming na stranded ba?
Oo nga, ayon sa grupong Manibela, ay libo-libong jeepney units ang sumama sa kanila. May balita live si Joseph Morong. Joseph!
Connie, Raffy, andito tayo ngayon sa kahabaan ng East Avenue at sa kasalukuyan ay nagkakaroon ng konting traffic dahil nga dito sa isinasagawang kilos pa sa tigil pasada ng grupong Manibela. Ito ay para ipanawagan yung pagsususpinde pa nung programa na pa PUV Modernization Program at pagre-resign nitong si LTFRB, si suspendidong LTFRB Chairman Teofilo Guadiz III at Transportation Secretary Jaime Bautista. Ito na ang ikatlong pagkakataon nagtigil pasada ang grupo para panawagan yung suspensyon ng Modernization Program. Kanina ay nagsimula sila sa University of the Philippines at dito sumama ang tinatayang 200 na mga miyembro ng Manibela para sa kilos protesta nila ngayong araw. Ayon sa presidente ng Manibela na si Mar Valbuena, sa buong bansa ay tinatayang 200,000 na mga units ng mga miyembro nila ang sumali sa tigil pasada ngayong araw. Ayon kay Valbuena, apektado ng kanilang isinasagawang tigil pasada ang karamihan umano sa mga syudad sa Metro Manila at ilang karatig na probinsya. Muling nagtigil pasada ang Manibela para ipanawagan nga yung pagsususpende sa PUV Modernization Program para reviewin ito. Bukod dito ay nangangamba sila na hindi na maipatutupad ng maayos ang programa dahil sa alegasyon ng korupsyon sa LTFRB at maging sa Department of Transportation na nagpapatupad ng programa. Matatandang isiniwalat ng dating Executive Assistant ni LTFRB Chairman Atty. Teofilo Guadiz III na nagbabayad ng hanggang 5 million pesos kapag may inaayos sa LTFRB kaugnay ng mga prangkisa at umaabot daw ito sa Malacanang at maging kay Secretary Bautista. Bagaman binawi na nitong si Jeff Tumbado ang kanyang mga alegasyon at itinanggi na ni Bautista ang mga paratang. Sa December 31, Raffy, Connie, ang deadline ng mga traditional jeep para magbuo o mag-consolidate ng mga korporasyon na siya namang bibili ng mga modernong jeep na pamalit sa mga tradisyonal na jeepney. Sinusubukan pa natin kunan ng pahayag itong si Secretary Bautista, si dating Chairman Guadiz naman ay itinanggi ng paratang laban sa kanya at handa raw siyang humarap sa pagdinig sa Senado at kausapin ng Pangulo. Connie, Raffy, itong plano ng Manibela ay titigil muna sila pansamantala dito sa LTFRB kung saan nga nakakaabala na sila ng konti doon sa daloy ng trapiko dito sa East Avenue. At pagkatapos dito ng kanilang konting kilos protesta sa opisina ng LTFRB ay tutulak naman sila sa Mendiola para doon ipagpatuloy. Ayon sa grupo ay maghapon itong kilos protesta nila, pero yung tigil pasada ay pinakikiramdaman daw nila kung kayang ituloy Martes at hanggang kahit Miyerkules. Connie, Raffy?
So tuloy, Joseph, yung pagpunta nila ng Malacanang mamaya, malapit sa Malacanang.
Yeah, sa Mendiola, exactly ang plano nila. Medyo nabalam lang ng konting schedule nila kasi naghintayan sila sa UP. At dito ay dadaan muna sila and then before going to Mendiola. Pero wala naman silang kakausapin sa Malacanang, dapat yesterday. Pero ayon dito kay Valbuena ay hindi na niya itinuloy yung pakikipag-usap sa Malacanang dahil merong gustong isama na kausapin siya pero hindi daw sila pumayag, Raffy.
At may pinakita tayong video kanina, Joseph, may naghihintay ng mga pulis sa kanila dyan sa may Mendiola. Maraming salamat sa iyo, Joseph Morong. Walang masyadong epekto ang transport strike ng ilang grupo, sabi naman ni MMDA Acting Chairman Romando Artes sa Super Radio DZBB. Pero ang ilang trabahador hindi na nagbakasakali at maaga nang pumila para may masakyan. Balitang hatid ni Nico Waje.
Maaga pa lang ganito na karami ang nag-aabang ng masasakyan papasok sa trabaho sa monumento sa Caloocan. Ang ilan dyan, hindi naman daw talaga ganito kaaga pumapasok sa normal na araw. Ngayon lang dahil sa nationwide transport strike ng mga jeepney driver. Ayon sa mga lalahok na transport group, hindi kasi pinakikinggan ang kanilang panawagan na suspindihin ang December 31 deadline para sa consolidation ng prangkisa ng mga traditional jeep. Si Hai Veliza na isang nurse attendant sa isang ospital sa Maynila, alas 6 pa raw talaga ang karaniwang biyahe, pero 4:30 pa lang ng umaga ay nasa monumento na. Galing daw siyang Malabon.
Kasi alam ko may strike nga, kaya maaga akong papasok. Siyempre, ayaw din natin malilate.
Si Rosemary napilitan ding agahan ang pagpasok sa trabaho. Ayaw niya raw maipit sa biyahe.
Para hindi abutan ng ano. Kasi nga, balita nga meron. Tuloy nga. Tinanong ko nga rin sa isang driver, sabi tuloy daw.
Ang ilang driver naman ng traditional na jeep, nag last minute biyahe bago ang tigil pasada. Si Mang Mario, dapat alas 12 pangaraw sana ng hating gabi mamamasada hanggang alas 5 ng umaga. Ang kaso, sumagad daw ng pasada kagabi ang karelyebo niya, kaya alas 2 na ng madaling araw siya nakapasada. Inabutan ko siyang pinupuno ang huling ikot niya.
Opo, panggastos lang po eh. Pangkain lang muna.
Nakailang ikot na kayo?
Pangatlo, pangatlo.
Pangatlo na po. Okay, sapat na yan, sir.
Sapat na po, sapat na po.
Hindi raw siya sasama sa rally mamaya, pero sapat na aniya ang hindi niya pamamasada para suportahan ang kanilang samahan.
Malaking kawalan sa amin pag nawala kami. Pag nawala itong traditional jeep, mas malaki mawawala sa amin dahil sa dami ba naman namin, kaya ba kaming kunin ng mga bagong jeep ngayon? Yung mga e-jeep na lalabas, hindi naman kami kayang kunin sa kuwan dahil marami kami. Ilan lang yon.
Si Mang Kaloy, pakikisama rin ang ibibigay sa kanyang mga kapwa tsuper, pero kakayod muna raw siya para sa pamilya. Ito ay para meron lang.
Pangkain. Nga makisama lang kami para at least eh, Sasabihin ng mga kasama namin hindi kami makisama. Kailangan makisama kami ngayon. Hanggang maghapon lang yan eh.
Tapos lalabas ka na ulit sa gabi?
Gabi. Eh, panggabi lang ho ako eh.
Yan ang BalitaKo, Nico Waje ng GMA Integrated News.
Para sa mga kabalita nating may mga lakad, ngayong may tigil pasada nationwide, may libreng sakay po ngayong araw ang ilang LGU. Kabilang po sa mga may libreng sakay ang Maynila at Quezon City. Sa pamamagitan po ng kanilang bus service, may libreng sakay rin sa ilang pangunahing kalsada sa Malabon, Muntinlupa at Rizal. Sa Pampanga naman, hanggang bukas ang libreng sakay ng Clark Development Corporation papunta at palabas ng Clark Freeport. Para sa iba pang detalye, bisitahin niyo lamang po ang kanilang Facebook pages.
BalitaKo, may tututukan kayo tuwing 10:30 AM. sa GTV. Alamin ang mahalagang balita at impormasyong dapat niyong malaman sa BalitaKo tuwing Lunes hanggang Biyernes. Mag-subscribe din sa GMA Integrated News sa YouTube.